Hello guys, ayan, dumating na yung ating mga manok na pangkatay guys. Ang tataba nila. So meron tayong 11 dito guys. Yan, message nyo lang po ako. Grabe, ang gaganda nila, mga babae lahat guys, upa. Upa lahat. Nakakapanghinayang na ibenta. Parang gusto ko munang paitlogin ah. <laughs> Siguro i-safety ko muna dito para may space tayo dito. Ang tataba nila eh. 13 kilos po yung kwan oh. 8. Oh, malapit na magdalawang kilo. Yan, puro babae guys. Sarap niyan pang tinola. Dumalaga pa lang yata mga to guys. Ayan, wala nang problema sa kung gusto niyo mag-ulam guys ng tinolang native. Anytime meron na kasi hindi na natin huhulihin, meron na dito. So message nyo lang pa ako guys. So ayan guys, ang ganda nilang pagmasdan oh. Yung mga alaga natin. Pangbenta. Sana mapuno natin ito. Yan sa mga may mga manok pa dyan na gusto magbenta guys. Pangkatay ito guys. So organic yung pagkain niyan, hindi feeds guys. Oh. Mais yan oh. Sana mapuno natin ulit to. Meron na tayong 11. Yan, din yung tatlo sa taas. Sarap pang tinola guys.